Tayo. Uy, nagbaha na. Yari, baha. Dito muna. Talaga naman di magantay eh. Diyan lang kayo, huwag kayong pumunta rito. Ma Matatapon tong ano ah. Daming grabing lakas ng ulan. one, two, three, four, five, six, seven, eight. Nagsikantahan ng mga alaga ko. Unti-unti lang nilalagay ko kay minsan, hindi na uubos. Magantay. Tingnan mo, umakyat na talaga siya. Umakyat na. Bumaba. Oh, si Kulit. Ang galing talaga ni Kulit, oh. Hmm? Sinabi kong baba muna, ha? Baba muna. Shh, baba, Tricol. Di, di ako magbibigay kapag di ka bababa dyan. Sige. Dali na, baba na. Ayun, nagsikantahan. Dali na, baba na, baba na. Bumabaha dito sa may ano. Dito na, Kulit. Basa-basa na ang paa. Oh. Mm. Oh, ito din eh. Saan ka ba, Kulit? Dito. Layo-layo dun sa para bigyan. Ganyan muna kayo. Ano ba yan? Nandiyan na nga, oh. Ay, pastilan. Ganyan muna kayo kasi ba, may ano, tubig sa ano. Bakit ba nagsasalit-salita naman? Mabuang ko ng mga iringan eh. Tingnan mo si ano. Oo, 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 layo, layo. Dito kay Shane. Dito, dito. Dito ka. Layo ka kay masyado kang ano, maldita. Ano bang ginagawa mo? Oh. Kanya-kanya na nga kayong ano, pagkain. Grabe lakas ng ulan.
Shh! Shiny, dito! Mm, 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 talaga naman, talaga naman. Kaya kailangan sa'yo, malayo ka, kay lahat na lang eh, inaaway mo. Kita mo. Lipat ng lipat ng pagkain. Mga loko-loko talaga ito eh. Shh! Shiny! Ay, naku naman. Ikaw? Hmm? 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 Max! Ano bang ginawa mo? Ito. Hmm, nako, nako, nako. Mga high blood ka sa mga to eh. Kaya muna kumain bago ako kakain. Shh! Kulit! Dito na, kulit dito. Ah, kulit! Uy, uy, dito inaagawan mo naman si... Lipat ng lipat. Nakakain na ako.